Ay nako, feeling ko ampun lang ako.
Bakit naman, anak?
Kasi ang mga kapatid ko ang papangit. Ako lang ang cute.
Alam mo ba na nasa dugo namin ang pagiging cute? Oh, huwag mo nang hanapin sa mukha. Nasa dugo nga, di ba? Inday? Inday!
Yes po, ma'am.
Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo. Anong ginagawa mo?
Katulong niyo po ako, di ba, ma'am? Malamang naglilinis po.
Pilosopo. Naimpake mo na ba yung mga gamit namin ng sir mo?
Oh yes, of course. What time is your flight, ma'am?
Barko, Inday.
Oh, I'm so sorry, ma'am. I hope you forgive me. What time is your float?
Nag-aaral ka na ba?
Apo.
Saan?
Sa basurahan lang po.
Basurahan?
Well, hindi! Meron na kami school doon, di basurahan.
Sabi mo basurahan.
Sige, punta ka sa bahay namin.
<laughs> Sige, saan ba yung bahay nyo?
Ah, malayo yun eh.
Saan yun? Okay lang, pupunta ka.
Sasamahan kita pag-uwi ko.
Pag-uwi mo ha, mamaya ha.
Hmm.
Sasama ako sa inyo ha. Saan ka ba nakatira?
Sa, ano, sa, ano, mm, di ko na alam eh.
Saan?
Best in math ako.
Ikaw, best in math?
Best in math ako.
Ikaw mismo?
Oh, kapag nagtitest kami ng math, isa lang ang wrong ko.
Oh. Aba, ang galing mo.
Oh, ang galing.
Every test, one wrong.
Every test, one wrong.
Subukan nga kita.
Subukan natin.
Math.
Math.
five plus six.
Ten.
Mm. five plus six, ten, eleven.
Ilan ba? O ilang ang kulang?
Isa.
O isa lang wrong ko?
Mali, eh, mali, mali, mali.
Faith, meron kang ten thousand ha. Bibigyan ko kay mami ha. Pambili mo ng eroplano. <laughs> Alright. Uh, ha? Ah?
Huwag niyo pong ibibigay kay Mama, ubusin po yan. Nung Pasko nga po, inu...
Ano inubos ni mama nung Pasko?
Pinamasko po.
Eh, siyempre Pasko, bumili ng pagkain, ng regalo. O, di ba?
Hindi po, pinamasko po yung inanak niya.
Ano daw? Inubos yung ano, ano, inu Naku, magka, magkaliwanagan nga tayo rito. Sandali lang, tsaka lang, okay. Ano ka mo? Ano inubos ni mama ng Pasko?
Pera.
Ano ang mga binili niya?
Hindi po, pinamas ko lang po yun eh.
Ah, pinamas ko sa mga inaanak.
Ha, isa lang po yung inaanak niya, doon niya po binigay.
Ah.
Okay. Eh, yung ten thousand, bibigay ko sa mama mo. Okay lang ba?
Opo.
O, ba't sabi mo kanina, wag mong ibigay kay mama.
Joke lang yun.
Ah, joke lang. Ikaw naman. Ikaw naman, dino-joke mo lang pala ako. Joke lang yun, mama. Buti, ha? Buti. Tinitingnan ng mama niyo. Mm. Kaya joke lang pala. Next, si mama, tingnan si mama. Joke lang yun, ha? Joke. Joke lang yan.
Opo.
Hmm, pala pala.
Guys, please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.